Napapasabog ang takbo at pagka-cool sa bagong Kawasaki ZX10R 2023. Ito ang review na magbibigay sa iyo ng mga kumpletong specs at electronic details na may konting kakulitan pa. So, Kawasaki ZX10R 2023, ang pinakaastig na motorsiklo ng kalsada. So, ang makina nito ay may 999cc, 4-stroke, dual overhead cam, liquid-cooled. Maximum power na may 200 HP at 3,200 RPM. Ngayon, huwag mo sabihin na hindi mo alam ang mga technical na bagay. Ang ZX10R ay parang superhero sa kalsada, puno ng lakas. So, ang mga electronics nito ay ang mga sumusunod. Kawasaki Quick Shifter. Parang instant noodle lang kaya hindi mo na kailangan ng clutch para mag-shift. Kawasaki Traction Control. Sabay-sabay na takbo at pag-iiwas sa aksidente, check na check. Power modes. May mga araw na gusto mong maging tame, may mga araw na gusto mong maging wild. Kaya't ito, may power modes na pwedeng i-customize. IMU, Inertial Measurement Unit. Dahil gusto mong malaman ang lahat, ito ang nagbibigay ng tamang impormasyon sa motorsiklo para sa smooth na takbo. So ito ang pinaka-unique na motorsiklo. Ang ZX10R ay hindi lang isang motorsiklo. Ito'y parang bagong best friend. May tatakbuhan ka na kasama mo pa sa mga kalokohan sa kalsada. Diba? Ibang klase. Ito ang motorsiklong may kakayahan na magtakbo ng lampas sa kalawakan. <laughs> Grabe no, lampas daw sa kalawakan at nag-aalok ng kakaibang saya sa kalsada. So sa Kawasaki ZX10R 2023, ang buhay mo ay magiging mas electrifying. Kaya't ito na ang tamang panahon para i-upgrade ang iyong karanasan sa pagmamotor. So isama ang Kawasaki ZX10R 2023 sa iyong buhay at subukan ang buhay sa kalsada na puno ng kakulitan at kakaibang takbo. So kung nagustuhan mo ang video na to, please click subscribe at i-tap mo na ang notification bell para lagi kang updated. So once again, thank you for watching.